So mga ka-farmers, magandang hapon sa inyo. For today's episode, ayan. Ito po yung pinaghalong Unique sixteen at saka NITRIBOR. Ayan. Kalahating, ang ratio po is kalahati or tig isa. one is to one ratio. Kalahating NITRIBOR and then kalahating Unique sixteen. Yun po ang i-apply natin. Magsa-side dress po tayo sa ating mga tanim na talong at saka sili. Ayan po. Pinaghalo ko po siya. So sa mga magtatanong bakit po yung Unique sixteen at saka NITRIBOR yung ginamit natin sa ganitong flowering stage na yung, or kagaya nito or doon sa kabila flowering stage or namumula, namumunga at the same time namumu, namumulaklak sila. Ayan po. Kasi po is more on nutrients na dapat yung makukuha ng ating mga tanim na halamang gulay. Ayan, kaya po pinaghalo ko po ito. So sa akin po lang na itong ano, na sa akin po lang na itong at itong pagmimix nito, depende po sa inyo. So sa akin is ganito po yung procedure ko, yung method ko. one is to one ratio. So dahil ano, araw-araw yung ulan dito is ngayon lang yung magandang panahon, basa yung lupa natin, is side dress procedure na lang tayo. Ayan. For example naman, ganito lang mga ka-farmers. So kung basa yung lupa or araw-araw na ulan, so kitang-kita, kitang-kita nyo naman mga ka-farmers is, ayan, basa yung lupa natin na sa ating mga taniman. Ayan o. Ayan, i-close ko lang. So ayan po, basa yung lupa na ating mga pinagtamnan. So gagawin natin is side dress procedure lang tayo. So ganito, ten grams lang or kahit dagdagan nyo na konti. Ayan, ganito mga ka-farmers. Weekly na po yung pag side dress procedure natin. Ayan.
Kumbaga, sabog lang mga ka-farmers yung pag-apply natin ng abono. Pasabog yung style niya. So mas mainam pag ganitong mag-side dress kayo mga ka-farmers is, ayan, huwag kayong mag-side dressing pag umaga. So timingin nyo tuwing hapon, doon kayo babanat, doon tayo babanat ng pagsa-side dress procedure. Iba naman po yung drenching kasi ito ay tinutunaw. Every yung drenching po nito is meron po tayong meron po, po tayong procedure diyan sa sa ating link o description. Yun po ang ating procedure ng pag-drenching method. Ito po ay sabog lang o side dressing. Ayan. Ganyan lang mga ka-farmers yung pag side dress procedure. So, pasensyahan nyo na mga ka-farmers dahil wala tayong kasamang tagahawak ng camera. So mag-isa lang tayo muna mag-apply nito kasi yung kasama natin may ginagawa din nandun sa kabila. Ayun. Is dito na muna yung ano natin, yung focus natin sa pag-side dressing. So mamaya mag-apply din tayo ng fungicide kasi araw-araw din na ulan, pangontra din sa kanilang mga sakit or yung fungus, anti-fungus. Yun po yung gagawin natin. So ayan mga farmers, oh. Ganito lang yung gagawin natin sa pag-side dressing. So, so wag nyo lang masyadong itapat sa may puno. Ayan. Wag lang natin tatapat masyado sa may puno dyan, oh. Ayan mga ka-farmers. Yun. Ganyan lang. So para hindi maluto, nang sa ganon, uminit man bukas or mga ilang araw, basa pa naman yung lupa na pinagtamnan natin is ma-absorb naman ng lupa yan. So madali lang po malusaw yung NITRIBOR at saka yung YaraMila UNIK sixteen, itong ginagamit nating pataba or yung fertilizer. Yun nga lang po is ganito yung procedure natin sa pag sa side dress is gawa ng basa pa yung lupa. Pero huwag kayong gagawa nito mga ka-farmers kung hindi naulan or hindi basa yung lupa.
Ang mainam is gawin nyo na lang is drenching procedure. Ito po ay yung binababad yung one is to one ratio, or for example, isang lata ng sardinas ng Unique sixteen katumbas ng sixteen liters na tubig. Yun po ang procedure. Then isang lata din ididilig mo na may halong yung pinaghalong tubig at saka yung Unique sixteen. So kagaya ng sinabi ko kanina is hinaluan natin ng NITRIBOR yung ano natin, yung pag-aabono natin gawa ng nag-side dress tayo, kasi nga is more on nutrients na dapat yung makolekta ng ating mga tanim na halamang gulay. Gaya nito. Ayan. So flowering stage ni yung ano natin is starting na sila mamulaklak, at the same time mamung, namumunga na sila. So gagawin natin is yun po yung dalawang ano, dalawang elements o dalawang klase ng abono yung pinaghalo natin, yung NITRIBOR and then yung YaraMila Unique sixteen. Yun po ang in-apply natin ngayong hapon. Ayan. Yun lang po mga ka-farmers. Napakasimple lang ng gawain na ganito. So kailangan mo lang tsatsagaan. Ayan. Kunting pasensya kasi aanihin mo rin naman yan once na mamunga na at sila'y namumulaklak na, dire-diretso na yung pamumunga nila mga ka-farmers. So ito po pala yung inaabono natin, yung kanina yung panigang, ito po yung ina-apply natin is yung siling labuyo mga ka-farmers. Ayan. So ayan, kahit mga isang dangkal yung ano niyan mga ka-farmers is ma-absorb naman yan ng ugat once na malusaw or matunaw siya yung abono natin. Kung nakikita nyo is bakit magtataka kayo, bakit malayo, hindi tapat sa puno. Yun, kagaya ng sinabi ko mga ka-farmers is huwag nyong itapat ng maigi sa puno yung pag-abono nyo. Kagaya ng ganyan, dyan lang oh. Ayan. Yan yung puno. Kasi may tendency kung uminit, mga sa mga kalawang, makalawang araw is uminit, is mahirapan, baka mahirapan tayo makarecover sila or malusaw yung puno or yung ugat, maluto. Then yung tawag dito, yung dahon nila. Ayan. So dito na lang tayo babanat dyan sa may side niya. Kaya nga tinawag mga ka-farmers na side dress procedure kasi yun, sa side tayo mag-a-apply ng abono. Yan lang, kasi mag-absorb naman nila yan once na matunaw yung abonong in-apply natin ganito kagaya ni ngayon. Ayan. So hanggang dito lang mga ka-farmers yung video natin. Sana may natutunan kayo kahit papaano sa ating ibinabahaging kaunting kaalaman.
At nang sa ganon, ma-share din natin to sa ibang, sa mga newbie or baguhan pa lang sa ganitong pag-a-apply ng abono, is weekly na po kami nag-a-apply nito. Weekly, pag namumunga na hanggang sa mahinog yung ating itong si siling labuyo. Ayan.